Labo na lasa ng kuan.
Hello mga kalaba babe!
Dagat.
Maligo ta diri sa kuweba.
Kuweba. Under the sun?
Nami karon diri sa kuweba. Look, very nice ng kuweba dito. Sobrang laki.
Hmm. Hey na. Pagkahawagi nga nga kuweba.
Ah.
Kalausap ka under the kuan.
Sobrang ganda rito mga kalaba babe.
So this color is orange. Orange. Are!
Yes.
Anong kulay natin ngayon?
Orange.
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 Orange, ponkan. Ginawa ko. Nato kuan ba? Hot seat. Love. Orange color nan
Nan,
orange. <laughs> Tama ba yan?
ang lamig po, ang laki, ang lawak ng water dito. Dito kami sa kuweba.
Wow! Kuweba ba ini? Aday! Ang mata, ang likod, ang o. Hmm.
<laughs>
Sponsorship.
Puti lang sa camera.
Aday! <laughs> Kalamay! <laughs> Kalamay! Buyag!
Pumunta na po kayo dito sa Twin Linungao Island of Tandag City.
Islands of Bungsod City! Ay! Ginawa ko! Pwede ba inyo mabuto the city?
<laughs>
Anyway, eight three hundred ang zip code. Uh, you can actually come here under the Philippines and lower portion of Mindanao, you know, and the east. Ay! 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 Sana all. O, inom kita ng tubig na, naging ka sa dagat na. Mm. Kalamay, tulog pa. Kuha na sab. Oh, inom na sab. Open. Wala lasa ng dagat.
White.
Parat.
No.
Kaya na nga sa makatuto sa Puto Bukid.
Sweet.
Mean to say, mahimo kita na ini, butang ta ng asin, para dili mabutangan ng bacteria.
Bacteria. Bacteria.
Mamayat kita ng asin nga sa may Salt Sea.
Yes.
Map mapunit na sa bayan salt, you know, palit-palit yung tag singko ang utos.
Salt sea.
Mamayat ka mo ng kuan, balas. Hokab ka ba? <laughs> Lamilag yun yung lighting. Makaputik kinuhay. Na, ma, magtuon ka mo ng photography.
Dito lang. Hello mga kalaba babe.
Hello mga kalababoy! Kuha ko na.
Yeah.
Promote
seven laro dot com tsaka P H L Best.
Ay, sa lahat po ng mga links na binibigay namin, actually, it's a legitimate thing. But we are cautious about information that is new to us because, hala, orange sa bang color na iya kuan lang.
Andito po kami ngayon sa dagat, sa island.
Mm.
Um, sa totoo lang po, may, may dinadalamhati po kaming emotions na kailangan namin i-release at saka kailangan namin mag-unwind at ipapasa Diyos na lang namin kung sino man yung nakapanakit ng aming emotions, especially to me.
Mm-hmm. I-release. To the ipagpasa Diyos. Yeah. So meaning to say, whatever no new information that we can get about that is like we have to know how or we have to understand everything. Amo da doon. Dili magkahadlok, ibay-bay scam na tanan.
Sa aming pagbablog po ay nag-i-enjoy lang po talaga kami. Tapos, hindi natin alam, maraming bashers, maraming inggit, maraming hindi nakakaintindi ng aming mga happiness, mga good vibes sa buhay.
Sa aming dalawa. Pinagdadalawa.
Gusto lang kasi namin mag-enjoy. Nag-enjoy lang naman kami sa aming vlog. Pagkatapos, ah, um, this is our lifestyle.
And this is our life.
Um, this is our life. Buhay namin to. Wala kaming pakialam sa mga sinasabi nyo. Kung sino man yung mga bashers namin dyan, hindi kami nagagalit sa inyo.
Although we have,
Pero sana naman,
hmm,
kung ayaw nyo sa amin, huwag kayong tumingin sa aming mga video. Kung hindi nyo na gugustuhan ang aming mga video, punta kayo sa ibang vlogger.
yeah, or,
Kasi yung amin is nag-enjoy lang po kami. Nag-enjoy lang kami sa buhay. Ini-enjoy namin yung relationship namin.
yeah,
To make more memories and bondings.
tama. So in short, old is gold, but new is old.
Yes.
Naman, pag tinabangay ka mo, pagsabot, ginoo ko. Bago na henerasyon, bago sab. Kinaraan, kinaraan. Pagsabot ka mo.
Basta nag-enjoy lang kami. Yan lang po, maligo na tayo.
Diba yung sa <laughs> One to rin sakay. Aday, kay kami nginanglan ng ipangakuan. Mga circle. <laughs> Kalang taraw niyo. Kami malinta niyo mga dugo. O mga sticky notes. Sagdi na namin mga utok. Kaya wala akong kasabot. Aray, kalinta na mo kaniyo. Mama mo kapaka. Aw. <laughs> Kapakaon. Kami malinta, ginawa ko. Dahil kang katabangay.
Ay, ay! Gadi ato jellyfish! Wow! Dili sa jellyfish! Katingalahan! Katulbay sa kulubot. Aray! Nasa matakuan sila sa ako lah. Naamo. Nagibali sa sila sa kasabutan na ako mga di ba lang? Ah, Ginoo ko. Magtuod ko man sila ng kuan Philippine Constitution o tanang mga libro para mahiba makabansay-bansay sila unoy sakto ug mas sakto ug mas dili sakto. Bitaw lab, dayawi nga di mag one oh one.
Bago ko po to i-off yung video namin, sa mga gusto maglaro ng P H L Best, nasa comment section po ang link. Tapos, ilaro nyo lang po kahit maglagay lang kayo ng one hundred pesos.
Mm. And more chance of winning if you pray.
Yes. Ang la-, ang laki po sa buhay ay swerte-swerte lang.
Hindi naman yan sugal. Oo. Magampo para swerte. Kadiampo sab niyo sa mga satanas. Ginoo ko, nga na nakasayon. Negative is negative, positive is positive.
Yes.
Pagsabot ka mo. thirteen na ka negative, eighty-seven ang positive. Na.
Bye!
Bye-bye. Sabot ka mo pagsabot.
Bye-bye!
Peace out, this has been D J John on the mix and Lava Babe Whiny on the track. Peace out for the next video. Bye-bye.